Hirit na dagdag pasahe sa jeepney, pag-aaralang mabuti ng pamahalaan. Ayon naman sa Malacañang, detalye ng balita mula kay Let Narciso, R H fourteen. Let, good morning.
Buong economic team ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang mag-aaral kung anong mainam gawin kaugnay ng petisyon ng transport groups para sa pisong dagdag pasahe sa jeepney. Ayon kay Palace Press Officer Claire Castro, iniutos ng Pangulo na masusing pag-aralan ang bagay na ito dahil maraming maaapektuhan. Tiniyak ng Malacañang na magkakaroon ng konsultasyon patungkol dito para alamin kung kakayanin ng commuters ang dagdag sa pamasahe at kung ano naman ang magiging epekto sa drivers at operators kung hindi mapagbibigyan ang kanilang hiling. Noong Lunes ay naghain ang pasang Mazda, Altodap at Acto para sa pisong provisional fare increase dahil umano sa mataas na presyo ng langis. Ipinauubayan naman ng palasyo sa Department of Transportation kung ano ang maaaring ibigay sa mga P U V drivers at operators para pigilan ang hirit na taas pasahe. Matatanda ang hindi natuloy ang ikinakasasa ng pagbibigay ng fuel subsidy noong Hunyo nang bahagyang bumaba ang presyo ng krudo sa world market. Ito si Let Narciso para sa D Z R H, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat, Let.